Dito po kami sa museum mga idol. Bahay na parang museum.
Ay, po.
Bahay ni Ramon.
Bahay po ito ni Ramon Mitra mga idol. Ito po yung larawan na yung manok. Dito po sa Palawan.
Kung tawag
Ito po yung mga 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 medal niya noon. Mga medal medal.
Mag-champion.
Yan no, dito po.
Tara, picture ta dito.
Ito po siya.
Te, para dili.
Ito po yung manok niya trophy.
Ay no. Dili ta dapit di. Uy, magpicture ta diha sa ilang kuan na na-picture na na sila.
You know, ang ta- tapakan na ang mali ang ganda. Maganda maganda mga idol.
Hmm, may original ng mga breeder.
Ito po yung wood ipil-ipil. Grabe, ang tigas. Wood ipil-ipil.
Ikaw. Ah, karaan yung picture ko.
Karaan yun.
Bunguton ni siya puti, basta na mga puti sa una, mitra na ang
Ito po.
Aan ba kayo?
Ito yung karaan na sa amin, no. Ang laki.
Magud karaan lumang.
<laughs>
Karaan luma. Yung mga mi, mga kuha na ba, trophy no?
Thank you for watching mga idol, no.